Nagulat ang kabunso nang sumama ang Team Palaboy sa live ng Makamahal Community. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayon, mga kamamiks, please don't forget to subscribe and like and share. Kuya SMB Vlog. Ngayon, mga ka-idol, ating pag-uusapan, naging masama ba sa community, okay, ni Mygz Molino ang pagsanib pwersa nila sa community ni Mahal? Ito po ang aking opinion, mga kabunso. Well, para po kay Kuya SMB, mga ka-idol, regarding po doon, nanood ako sa live na yun eh. Lahat ng Makamahal vlogger, mga kilala ni Kuya SMB, of course. Kilala nyo. Nagsama din kami ng ilang buwan sa panahon pa din ng Team Abot Kamay. Okay? For me, mga ka-idol, hindi yun masama, ano, sa community ng Kabunso ang pagsama nila sa live ng Makamahal Community ang Team Palaboy. Okay? Kasabihan pa, mga ka-idol, nga eh, kung ayaw na ng tao sa atin, pabayaan na natin. Huwag na natin pilitin pa na maghabol na ayaw na sa atin. Okay? Kasi ang nangyayari po dyan, mga ka-idol, is awayan ng mga vlogger pati founder na dadali. Na alam nila na medyo naaangat, naaangatan sila, kinakalaban na nila ang founder. Okay? Parang doon pumapasok ang selos. Wala naman yung po problema. Hindi naman po yun mali na sumama po ang Team Palaboy doon sa Makamahal. At least, okay? Kasi ang reason nila, nasaksihan daw nila. Okay? Ganun lang po dun, mga ka-idol. Again, ulitin ko po, tao lang din po tayo. We are not perfect. Okay? So it means, mga ka-idol, Dito ko isusulat yung aking pangalan. Noon, ang akin lang naman purpose noon na iayos ang Makamahal and Migs community, ang Mamigs. Okay? Pero grabe ang banat nila sa kay Kuya SMB. Lahat ginawa nila sa akin na siniraan ako dahil bla bla and susop at iba-ibang kwento ang binibintang nila sa akin. Dito ko pinapatunayan sa inyo, mga ka-idol, na ang aking mithiin dito ay legit. Maging maayos sana noon ang Mamigs community kung walang sariling interes na pumasok dito na lalong pinagulo ang community ng Mamigs noon. Why? Na ganito na ang nangyayari ngayon sa community na ito. Hiwa-hiwalay na. Kanya-kanyang grupo na. Ganun po ang nangyari ngayon. So, wag po tayong magtaka. So, ang akin lang, kung nagkasala man ang isang tao, tao lang din yan. Parehas sa atin. Ha? Kagaya sa atin. Patawarin. Ako, I'm not perfect. Ikaw, hindi ka perpekto. Tayong lahat ay hindi perpekto. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Wag natin sayangin ang panahon. So, ang akin lang, ipagpatuloy ang sinimula ni Mygz Molino and Mahal. Okay? Kasi sa mga kaguluhan na yan, personal interest lang ng ibang vlogger dyan na paguluhin ang Mamigs, Migs Kabunso community out of because of content na may pag-uusapan lang sa loob ng community. Ganun lang po dun. Ang akin lang, mga ka-idol, ha, na sana bago sila magbitiw noon-noon about sa mga siniraan nila, dapat to confirm. Hindi agad-agad titirada. Sinasabi ko pa sa sarili ko noon, mga ka-idol, ano, excuse ana muna, na balang araw, mananaig talaga ang, ano, katotohanan. Ganun lang po doon, ano, mga ka-idol, na sana na kung para sa inyo, nagkasala man si Jethro Kerry, nagkasala man si Mygz Molino, patawarin. Nagkasala man si Kuya SMB, patawarin. Nagkasala man ang nakakapaligid sa inyo, patawarin. Hindi naman po siguro yan kabawasan ng iyong pagkatao ang humingi ng kapatawaran ng iyong kapwa-tao.
Ganun lang po dun, mga ka-idol. Kasi ngayon nakikita ko kasi nag-iikot ako dito sa ano, sa SOCMED under of Kabunsuan MC community na yung iba may basic lang, iba grabeng grabe mga pinagsasabi. Pero nirerespeto ko yon dahil content nila yon. We are here free to create a content. Okay? Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. So, ang akin na lang, didmahin ang mga negative words na binabato nila kay Mygz Molino dahil tapos na yon, matagal na yon, ilang dekada na yon. Bakit, ang aking tanong, bakit kailangan pa ibalik muling yung napinturahan na, nawala na yung nasa ilalim na ano, na pintura, pininturahan na uli, tapos bakit kailangan pa kiskisin, makita uli yung dating pintura? Ang ibig kong sabihin, bakit kailangan pang kalkalin yung mga nakaraang issue? Because of what? Yun ang tanong ni Kuya SMB. Okay? So, ang the best way na lang po dito, para din makatulong sa ating inidolo, ng purpose talaga ni Kuya SMB noon pa na magkaayos ang Mamigs and makamahal makamigs community. At ngayon, sana, sa hopefully, lahat pumanig pwersa na tulungan na lang, ano, suportahan na lang si Mygz Molino, pero hindi naman lahat yan. Okay? So sa mga patuloy na sumusuporta sa Mamigs, ha? Sumusuporta pa rin kay Mahal, sumusuporta kay Mygz Molino, go go kayo. Huwag kayong sumuko. That's your, kung nasaan kayo masaya, doon kayo. Ganun lang po doon. Ang the best way ngayon na alam naman natin na yung plan natin na kapag umarangkada ni si Mygz Molino ngayon sa kanyang career, yung ating community hindi maiwan sa ere. Aangat si Mygz Molino, aangat din po tayo. Okay? Ganun lang po doon. The best way na lang po siguro, kailangan bang si Mygz magkaroon ng collabs, ano, sa ibang vlogger? Why not? Malaking impact po yun kay Mygz Molino na makipag-collab siya sa ibang creator, vlogger na kasing level din niya. Ano?
Alang-alang sa pag-angat din ng kanyang community. Kasi sa nakikita ko yun, wala nang nangyayaring community na sinuportahan ni Mygz Molino na medyo pambalahura, pamumura, pambuburaot, wala, parang imuwas na, lumihis na sa dahas, lumihis na sa daan, ano? O kahit naman po sino, ulitin ko po, walang vlogger na may humawak ng vlogger na may pagmumura, may pambabalahura, pambababoy sa kapwa-tao, walang may umaangat dyan. Lahat ng mga sinasabi, lahat ng kanyang mga ginagawa, may karma, may hangganan yan. Dahan-dahan yan bababa. Hindi yan para yung sili, dahan-dahan na nagiging spicy. Nagiging dahan-dahan, nagiging maanghang. Ganun po dun. Okay? Kung sino man ang naninira kay Mygz Molino, huwag na niyo pansinin. Okay? Basta ang importante, kung sinong vlogger ang patuloy na nagko-content ng to increase na to kay Mygz Molino na may angat ang kanyang channel, why not? Suportahan po natin. Huwag po tayo maging gahaman. Kasi ang iba noon, gusto nila sakupin ang community ni Mygz Molino. Team Palaboy. Pero hindi lahat ng Team Palaboy na vlogger. Hindi lahat ah. Ilan-ilan doon. Na gusto nila akunin ang lahat ng community ni Mygz Molino. Why na umalis sila? Dahil hindi sila nagwagi sa kabutihan ng puso ni Mygz Molino. Kasi ang kanilang way, kasamaan, ang founder, ang way niya, kabutihan. Kasi kung way ang kasamaan ang pinairal ni Mygz Molino, kung sinunod ni Mygz Molino ang kanilang ginagawa, <clears throat> hindi ko po alam. Baka na mangyari ang pagbablog ni Mygz Molino. Okay? Kung gusto man ni Mygz Molino or may panahon man makipag-collab ni Mygz Molino sa ibang vlogger na ma-increase ang kanyang subscribers, even sa kanyang community, why not? At least wala nang sagabal, wala nang tinik sa community ni Kabunso. Okay? Pabayaan na lang yung mga nagko-content, respetuhin nyo na lang yung nagko-content kay Mygz Molino. Wag na, basta wag nang pansinin.
Okay? Kasi sa aking natatanaw, sa aking obserbasyon, sa pag-iikot ko dito sa SOCMED, grabe yung mga against kay Mygz Molino. Pasok dito na lang, labas dito. Yun ang the best way na gagawin, especially mga supporters na alam naman natin noon pa ng panahon ng Mamigs na kilala ang dalawa ng founder it of because happy-happy lang, kasiyahan. Hindi yung baluharaan, murahan, patayan man yan, babuyan man sa kapwa-tao, hindi ganun. Kasi doon natin makikilala ang tao, what kind of person sila. At sana naman maintindihan din po ninyo ang founder na si Mygz Molino sa kanyang estado. Wala siyang ginagawang masama. May manager siya. Okay? Hindi niya hawak lahat ng panahon, oras. Nagtatrabaho lang siya. Ang kailangan lang po doon is pag-uunawa. Away ng vlogger, wag na natin idamay pang founder. Kasi ang nangyayari sa Team Palaboy tsaka kasi yung kalaban niya sa kabila, ayan eh, away ng grupuhan ng mga vlogger. Na alam ng mga Team Palaboy na medyo mas madikit sila Just Ruth dito kay Mygz Molino. Parang sila na ang umiksik. Sila na ang umiksik. Oo. So, ang mga maraming supporters din ni Mygz Molino, nagpapasalamat dahil salamat. Wala nang sagabal, wala nang impyerno, wala nang dilim ang hahatak kay Mygz Molino pababa dahil wala na yung nagmumura, wala na yung mga kunuhay defenders ni Mygz Molino, akala nila magaling sila, eh, akala nila na they are perfect to defend Mygz Molino. Yung pala, ginagamit lang si Mygz Molino sa sariling interest. May nagwagi ba? Hindi naman nagwagi. Nanalo ba? Wala naman. Doon nakatulong ba kay Mygz Molino? Wala naman. Di ba? They are waste of time. Dahil yung pinagbibintang nila noon sa amin, grabe, di ba?
They're waste of time. Ngayon, magaling, anyway, magaling sila maggumawa ng kwento. Sobra-sobra. Mapabagsak ka lang nila. Ganon sila kagaling ang mga ibang vlogger sa Team Palaboy. Magaling sila, sobra. Kaya ngayon, mga kabunso, alam niyo na kung sino ang legit, tunay na sumusuporta. Ang importante, kung sino ang nakilala, kung nagmula ang Mamigs, until now, nandun pa rin. Hindi iniiwan. Si Mygz Molino, punto por punto, kahit anong tinik ang dumating, kahit anong dilubyo, kahit anong bagyo ang dumating, nandun pa rin. Parang pamilya lang din na sa isang pamilya, may time din na mag-aaway-away. Alright? Ganito din kabunso. Dito din sa community ni Mygz Molino. Huwag lang magpanaig sa way na hindi maganda. Hindi pagkakaunawaan. Sa mga patuloy na sumusuporta kay Mygz Molino, salamat, salamat. And of course, sa mga bagong kakilala ni Kuya SMB, alam niyo naman, kilala niyo ako kasi noon, lagi nila ako content eh. <laughs> Excuse me ah. Ilang taon yun? Grabe yung mga ano nila views doon eh. Kasi siguro kilala niyo si Kuya SMB na. So hindi na kailangan na magpapakilala sa inyo. Please don't forget to subscribe this channel. Sa inyo to. Magtulungan tayo. Okay? Sinimula ni Mahal and Mygz Molino, pagpatuloy natin. Okay? Wag na tayong magbitiw, not good for them. Para ikatahimik ng lahat. Wag na. <clears throat> To defense na lang kung ano ang ikakaganda kay Mygz Molino, anong ikakaganda ng community ng Kabunso, doon na lang po siguro tayo. Huwag nang pansinin yung mga against and ayaw na kay Mygz Molino. Kung ayaw nyo, wag na. Oo, ganun lang po. Kung gusto nyo bumalik dito, welcome. You're free. Bukas yung pinto, pasok ulit kayo. Ganun lang po doon. Huwag na po tayong gumawa pa ng way. Huwag po na po tayong gumawa ng ingay na gumawa ng kwento na hindi nakakaaya-aya sa ating dito sa social media. Kaya maraming maraming salamat, ano. Ayan, sa mga bagong nanonood dyan dito sa aking premiere ngayong araw. Please don't forget to subscribe this channel, Kuya SMB Vlog, and of course, like and share. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, food na food. Have a good day, everyone. Ingat. God bless.
Mabuhay kayong lahat. Hopefully na gusto ko man mag-live but hindi ako makapag-live. I don't know, may siguro mayroon akong violation na noon nagawa na hindi ko alam kung anong dapat gawin. Or buwan ata na hindi ako pwede mag-live. Ayan, hanggang sa muli. Again, this is Kuya SMB Vlog. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, full na full. Have a good day, everyone. Ingat. God bless. Mabuhay po kayo lahat.